Hi, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Hello. So I'm on my way to Bacolod and I just wanna share uh, tools, no? Para hindi kayo maging anxious kasi may nag-request sa akin about ano yung gagawin nila kapag anxious sila, sasakay sila sa eroplano, no? So ito yun. Ang hirap lang kasi hawak-hawak ko yung phone. Wait lang, ayusin ko lang. Anyways, una kasi dapat maintindihan ninyo yung statistics, no? Siyempre, ang kinakabahan natin dito is dalawa yan, no? Actual na paano kung may maaksidente yung eroplano, di ba? O kaya naman, paano kung magpanic ako sa loob ng eroplano? Yun, yun ang pinaka problema. Okay? Connected sila. Siyempre, kailangan ng tamang kaalaman. First is, dapat eh, malaman ninyo yung statistics ng aksidente ng eroplano. So, ibig sabihin, kailangan medyo may basis tayo, may facts tayo. So, makikita niyo yan, kahit i-search nyo sa Google, ilang porsyento ba ang mga na-aksidente at fatal, okay, kapag sumakay ng eroplano. Kasi sabi sa statistics, ang eroplano pa rin ang pinaka-safest, no, na sasakyan uh, na ginawa ng tao. Kasi uh, konti lang talaga yung aksidente na nangyayari. Okay? In fact, alam nyo, ang dami ng mga nag-crash na eroplano pero safe yung mga pasahero sa loob. Okay? Meron nga ako nakita na parang uh, punong-puno yung eroplano tapos dalawa lang yung namatay. Yung namatay pa, hindi dahil sa eroplano. Nung, nung rescue na, nasagasaan pa ata ng, ng bombero or something. Parang ganun. Hindi ako sure ha. Pero meron doon. Pero parang ganun yung storya niya. So hindi pa yung eroplano yung nakapatay sa kanya. Okay. So yun. So alisin na natin yung, yung kasi ilang beses ko na sinabi rin to sa ibang videos ko na kung i-compute natin yung statistics ng aksidente sa eroplano, para bang sa buong buhay mo, kahit araw-araw ka lumipad sa eroplano, parang hindi mag, hindi mangyayari sa iyo yon unless talagang sinwerte ka na. Okay? Sino ba naman yung iiwas sa kamatayan? So there are so many ways lang. Okay? Ngayon, in terms of pag-panic sa loob ng eroplano, anong gagawin?
For the call for boarding for the last departing guest bound for Davao on Cebu Pacific Flight R J nine five one.
Una, dahil, una, dahil alam mo na yung statistics ng eroplano at tanggap mo na kung sakali man may mangyari sa'yo at ikaw talaga ay tinawag na ng Diyos, ibig sabihin kahit hindi ka sa eroplano, okay?
Once again, flight R J nine five one bound for Davao. Yes, Mister Isagani Caballero, Miss Teodolita Kaan, Mister Leovin Cadapan, Mister Jeffrey Gamico, Mister John Paul Inguente, Mister Arnaldo Peñalosa, Miss Marisa Peñalosa,
Kahit nasa bahay ka lang nakaupo, pwede ka talagang uh, mawala kung kukunin ka na ng Diyos. So wala siya sa eroplano at all, no? And also, kung sige, sabihin na natin worst, nandun ka sa time na maaksidente yung eroplano at fatal, Huwag din kayo mag-alala kasi kapag dumating kayo sa punto na you are in real danger, yung katawan ninyo may mekanismo para i-protect kayo. Diyan nangyayari yung totoong depersonalization at derealization. Ibig sabihin, proproteksyonan kayo ng katawan ninyo na huwag masyadong masaktan or masyadong ma-stress habang nangyayari yun. Kaya nga, di ba, may mga depersonalization, derealization in real danger. So, which is good for the body. So, pag nangyari yun, wala lang, parang mawala ka ng sarili mo na parang, para hindi ka ganun ka-stressful. So, doon mo magagamit yung depersonalization, derealization. So, di ba, ang galing ng katawan natin. Kaya dapat huwag na tayo matakot, no? Yung next naman na baka magpanik ka sa loob, well, knowing, no, na hindi pala, na malayo, no, na napakaliit ng porsyento na maaring mamatay ka sa loob ng eroplano will also, will already help. Isa pa, lalo na kung mga long flight, no? Ako, nakapunta na ako ng New York, kung saan-saan na, sa U S, no? Ang ilang oras yun, tas dalawang beses pa magpapalit ng eroplano, no? Ilang oras. So, pag nandun ka naman sa loob, may mga marami kang mapapanood, no? May mga videos doon na mapapanood. So, yung utak mo, hindi lang, hindi siya nakatutok sa anxiety mo kasi nanonood ka. Kaya maganda yung may, may ginagawa ka rin sa loob, no? Nanonood ka, yung focus mo, eh, nandun sa pinapanood mo. Mas maganda mapanood mo yung hindi mo pa napapanood. Para talagang yung utak mo nakafocus dun sa pelikula. In fact, ilang pelikula yung napanood ko bago ako makarating, makaland sa U S, oh, sa New York. So, yun. Enjoy lang ako. Na-enjoy ko yung food, na-enjoy ko. Tapos inisip ko also, kapag nakaramdam kayo ng mga kakaibang, ah, pakiramdam sa loob ng aeroplano, di ba, may turbulence, no? Biglang, bigla kang, biglang parang may lubak-lubak doon sa aeroplano. That is still part of norm. Normal sa aeroplano yon na kapag napadaan sila sa, sa air pocket, no? Air pocket, ibig sabihin yan, yung parang, ah, pag uminom ka ng Coke, no? Pag uminom ka ng Coke or soft drink na sa straw, makita mo may mga bubbles dun sa straw, yun ang air pocket na tinatawag. Eh, ang eroplano, lumilipad yan with the wind. Eh ngayon kung walang wind, yung air pocket walang wind. So babagsak siya kasi kailangan, ibig sabihin babagsak, yung nasa loob siya ng air pocket kung saan yung merong hangin. Kaya minsan bigla kang feeling mo may ganun. So normal din yun sa eroplano. Hindi, hindi yun aksidente. So when you understand the mechanism of the plane, hindi ka na matatakot na, ah, okay, normal pala. Minsan nga, ilang beses ako nagganon eh. Yung pumasok siya sa air pocket ko, bigla siyang gumanon. Pasok siya ulit sa air pocket, bigla siyang gumanon. So ilang beses ko may gumaganon sa eroplano. At mahaba minsan. So it's not, pag naintindihan mo yun, mawala na yung takot, no? So you have to understand that also.
Ngayon, kung, well, knowing these ideas, medyo malilesen na yung anxiety mo when you ride the plane. Instead, sasabihin mo, enjoy ko na lang ito eroplano, Diyos ko naman, eh, talagang pag minalas ka, minalas ka. At ilan lang yun. So, isipin mo na lang yung destination mo, uwi ka, makita mo yung pamilya mo, uwi ka sa Pilipinas, et cetera, et cetera. Yun na yun. Okay? So, ayan, tingnan natin kung kaya ko pa ituloy yung video later pag nasa loob na ako ng eroplano. See ya. Thank you. Bye-bye.